Chahay!
Okay ra ninyo nga ang ako ang ihatag sa inyo nga pamasko kay sunod Pasko na lang. Karon okay ra nga one hundred pesos lang kung ihatag sa inyo ha.
Ay, okay. Ay, okay sir.
So niabot na gid sila dinhi sa Davao. Hello sa inyo ha. Uy. <laughs>
Hi, hello, Sir Chito Samontina.
Mga carol, uh, diva carolers. Sa first, uh, dili mo your first time sa Davao.
Ah, mga last year pa. Then, second time na po namo ron.
Ah, last year pa mo. Gigutom, gikan pa mo GenSan, gigutom na mo. So mag-order sa <laughs> ano, mag-order manghulamig menu, sir. Kasi may ganahan ninyo kaunon. Kasi ganahan ninyo kaunon.
Bisan unsa, sir.
Pag sure diha.
Bitaw, sir, oy.
Asa man ako na lang mo order. Mo-order na sa mo-order sa mi. Kay gigutom na yung taon niya akong mga mga bisita.
Sige na, okay lang na, sir, oy. Di man, di man ko I C sa pag...
<laughs>
Anik na, uban ta, chit-chat ato ni.
Sa panahon karon, dili pwede nga simple ra ang inyuhang pangaroling. Ang mga tao in taon karon kinahanglan na gyud nga mo level up. Og ania na gyud sa programang Binisaya sa CHITchat Ato Ni ang pirming ga trending karon sa TikTok og sa Facebook. Wala nay lain pa, ako pa gyud, ako gyud silang giimbita. Gikan pa sila sa General Santos City. Nianhi lang gyud sila dinhi sa Los Angeles, California. Oh. <laughs> Gipaanhi gyud nako sila. Gikan pa sa General Santos City ang Diva Carolers, si Ma'am Jimmy og si Ma'am Baby Shark. Hala na ana gyud sila sa CHITchat Ato Ni.
Hello! May gabi sa tanan.
Hello! Thank you for watching.
<laughs> Kay ba mo, Ma'am Jimmy og Ma'am Baby Shark, sa Bohol pa ko, nakita na ko inyuhang video, di na gyud mawala, di na maundang ang sige na kog paminaw sa sasakyanan.
Yes, sir.
Kami sa kuang team, ang among perminte gyud nga paminawon ang inyuhang nag-viral nga pagkaruling.
Thank you. Thank you kaayo, sir.
Kay <laughs> Kay lingaw kay.
Thank you so much kaayo.
Pero kadyot lang ha, mangutan ako sa iyong tinuod pangalan. Si Ma'am Jimmy, Jimmy.
Jimmy, gyud ko, sir. Oo.
Jimmy gyud. Si ikaw, pangalan Baby Shark man.
Ang kuan na nako sa, sa F B lang nako nga name.
Ah, pero ang tinuod ngalan, ah, Jeram.
Jeram.
Karon nalang ko'y pangutana, kumusta ang kilay na to?
Okay lang. <laughs>
Nganong ingon ana man inyong kilay? Ay imong kilay gituyo na nimo or
Gituyo na ako para andam siya sa mga kahit anong labanan. O pagsubok man, nakataya sa kilay ko ang lahat.
<laughs> Ah, so ingon ana gid ang imong kilay.
Ingon nila akong kilay.
<laughs> Mao ni ang power.
Di man ko tigpangilay sa una.
Ah.
Pero nagkilay ko twenty twenty-three na. Wala ko gapangilay gikan.
So tato ni?
Dili. Ako lang.
Ikaw lang nagbutang-butang.
Mm.
So, so feeling nimo uh, gwapa jud kay ka ng imong kilay.
Hand, handmade. Sa ako ang feeling gwapa paambot sa uban.
Oh. Kay sa imong kilay perting perting na magyud ka baga imuha na noon na perting ni pisa man, Ma'am Jimmy.
No, okay, di man po good ko kuan man gud sir, mahilig magkilay-kilay.
So taga GenSan gyud mo.
GenSan gyud mi sir.
Yes, I do.
Yes. <laughs> Asa man mo sa GenSan?
Ako sir sa Barrio Blaan.
Baryo, ikaw
Akong pamilya jud naa sa Apopong pero nagrinta ko sa Lagaw.
ang inyo unsa may trabaho ninyo?
Pag walay karoling,
<laughs> So a- a- ako ang gyud mo.
Mao gyud ang amo sir.
Ang inyo ang panginabuhi mga rolling gyud ay.
pag mupatong og September, mangatol
Pag di man uh, pag kuan, ber months, mga ruling na mi ana kay mao man na among kalipay.
mangatol ang mga kumagko sa tiil, kalakaw na.
Oo. Mao.
Kinahanglan mga rolling. Ay pero mao gyud inyo ang kuan.
Mga ruling gyud mi sir. Oo.
Habis pag ber months.
Pag ber months na.
Habis, habis, ha, habis.
Pag ber months na magsabay na mi aning duha. Mga ruling
Ah, Pi- pila na mo katuig ga, ga pangaroling man?
Two years mi nag-uban.
Two years mo nga nag-uban nga nga gapangaroling.
nag-uban last year. Oo sir.
Nga nasa una dai solo-solo mo or ikaw rin nagsugod?
Ako sa una, thirteen years na.
Amo ba? thirteen years old ka nagsugod og pangaroling. Naandan unya ang i- <laughs> ang inyo magong pangaroling kay <laughs> ang ilang magong mga pangaroling kay grabe ka nang ma, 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 mauwaw si Regine Velasquez sa inyong pangaroling. Mauwaw ba pati si Kulirisma mauwaw man gid sa inyong pangaroling. Unsa man ni kanang mga singers gud mo?
Oh, naan, singers jud, mga on-call singer.
Okay. Oo, mga mangantahay man gud mi sir. Mga mangantahay jud mi.
Mga taan mo pagkanta.
Wala lang may mga gamit.
Ah, mo kanta?
Kung asa tong may mga okasyon, may manawag, imbitahon lang mi para kuan pagkantahon.
Kananay manawag, birthday, wedding.
Pero wala mo ingon nga mura og kanang day job or kanang kanang regular nga trabaho.
Panindag sudan dati sa atubangan sa boarding house.
Ikaw, Ma'am Jimmy,
Ako sir sa kuan sa Dolfield lang.
unsa man na?
Sa field ko sir, perting inita harvest.
Harvester.
So shutdown man, nangaral na lang.
Og why dili ting Pasko?
Wala pod sir.
Racket.
Wala.
Wala pod kay kita kung raket-raket lang, duty
Raket-raket lang.
Manggupit, manggupit.
videokehan, way customer, mabuntagan. Wala jud tawon sir.
Wala at least pero wala mo na mo morikat ana.
Sa videokehan lang kung may mga kung may mga customer manawag sa amo ah, mag-table-table mi, entertain.
Sabi joke ya. <laughs> Ah, mao ba? Mao. Ay, mao ba?
Oo, kay ang amo amo gud ana diya sir.
Manghatag og mga singko, ipunon ang singko.
Matipan mi, maipon na mo to, naa na mi pamasay pauli.
Oo, oo, oo. Oo.
Yung pagkahuman na ipalit og noodles, bulad, one kilo of rice sa one hundred is eksakto na to sa pamahaw
Bisag pangapi na lang diha. O ana.
Pamahaw.
paniudto.
Pero kani bang inyuhang pangaruling sa kamong nag-uban na gid mong duha, two years naman mo nag-uban no. Pilay kit Ta, ibutang na to sa tibuok ber months usually.
Kung totalon jud siya,
Oh.
Totalo lang gyud namo.
Mm, dagko.
Kay usay may area area man gud nga kuan, sir. Hina.
Nayhinay.
Oo, hinay ang hatag.
Ah, so depende ang inyuhang sa area.
nagdepende siya sa area.
Then sa oras pod sa among paglakaw.
Oh.
Mag-start may mi ana kung kuan sayo sayo mig lakaw mga alas dos, sugod mig alas dos, mag undang mig alas otso, dako dako mig sir.
Mm. Dako mo kita usa man na nag-calculate o nag-calculator na si ma'am. Sige daw, sige daw, ma'am. So ay ibutang na to mag-average mo og four hundred pesos sa isa ka karulingan, murag ana.
Kung three months, kung tag four hundred siya, thirty-six thousand.
Dako.
Kay dili laman four hundred good.
Nay uban nga gamay, nay uban
Nagdepende sa
Gamay, sir,
dako.
oras.
oo.
Taga-adlaw yun or na may rest day?
Wala gyud mi rest day, sir, kay kinahanglan man gud namo ang kuan man gud, sir.
Ay.
Kay kung kami lang sarili makarest mi na man may mga ginabuhi, may mga sakop man gud mi.
Unya,
May mga pamilya.
ay pamilya.
Oo, so murag breadwinner na gud.
Unsay pinakadako nga naghatag sa inyo ha? Pila pila ang pinakadako nga nadawat?
Ang minimum ang
Sa imo, sa imo nakita, pinakadako two hundred.
two hundred.
Pinakadako. Ah, two hundred.
two hundred, oh.
Pero na
Kung malingaw sila sa among kanta, two hundred, may maghatag one hundred fifty.
Oh.
Ang pinakababa sa is ten, twenty. Naa pa'y mohatag sa mag singko, maka
singko pero kaisa lang.
Kaisa lang.
Kaisa
Oh.
Pero og makadawat mog singko, unsay
ten, fifteen,
Okay lang murag
bation ninyo?
magluya.
okay.
<laughs> Okay lang ikaw magluya.
Magluya mi, sir.
Magluya lang kung singko,
Oh.
Mo ana na lang gud ko, sir, ay sige lang kay ang Ginoo mo gatanaw man.
pero padayon lang ang kanta.
Sige lang kay basig ginatestingan ta.
Ya kung makadawat og fifty, masaya.
Oh. Oh.
Pag five pesos, wala na.
Malipay na mi murag mabaskog na ko ana sir basta papel ang ihatag.
Lonely na. Pag makatanggap ka ng orange,
Oh.
Mm.
fifty pesos na na, kuan na, imong ma-feel na nimo ang kalipay.
Mo kuan na mi ana. O murag enjoy na kay mi ana ba?
Eh kung sige na fifty, twenty, fifty, twenty, pagbilang ana, one
Energy na mi mo kanta.
Maganahan mo.
Oo.
five na.
Pero usually, kinsa may pinakadako mo hatag?
Ay, shout out sa Tupi, Maasim, Kiamba,
Kuan sir sa sa Topi, shout out day sa Topi, Maasim,
Sila ang mga dagko.
Samal Island.
Kiamba, oo sir.
Sa Samal Island,
Dagko. Ha, maabot mong Samal mga ruling.
Last year, sa Samal mi, dito sa palengke, sir.
four thousand ang Samal Island. Palengke.
Palengke. Pero di ba nag-ingon ka ganiha katong wala pa ta nag-chit-chat, maabot mo lahi-laing lugar.
Oo, gadayo-dayo mi, sir.
Butuan City.
Butuan, asa pinakalayo ninyo giadtuan para mga ruling?
Butuan, Butuan.
Sa Butuan. Unya asa man mo magpiyo dito?
Last na lang, last na mong obra sa una kay Samal man lang gud mi ato taman, sir.
Ano lang, kanang makilads lang.
Taman lang mi Samal.
Makilodge mo. Pilay bayad sa lodge?
one fifty.
Mag-lunch na mi ana.
one fifty.
Whole night na na siya mag three hundred whole night.
Uh, so gibuhat na gyud nila og murag kibali, career na gyud ang pangaruling.
Gi-carrier.
Gi-career gyud ninyo ang
Gi-career na lang gyud
Gi-carrier.
pangaruling.
namo, sir.
Hala no. Pero kani uh, nag-ingon man mo nga mga singers gyud mo. Grabe ang inyong ginamor ginausab bang gyud ninyo ang ang kanta.
Oo, oo.
Na ako'y paborito. <laughs> Isa sa akong paborito nga ginakanta ninyo, Joy to the World. Oh, ana.
Yes, sir.
Uy, pag-abot ninyo sa pangaruling ninyo, diretso na mo ana.
Diretso na.
Diretso na mi kanta, sir.
Mm, si tawag nimo Megs ana? Asa to?
Ne.
Ne, oh, diretso na ta kanta ana, wa mo'y practice.
Kay kung kuan, siya mo nag mo kuan may gabi eh, mo kuan din ko kanta dayon.
Pag maingon ko, pag maingon ko, may gabi eh.
Kuyawa, uy.
Advance, advance, Merry Christmas.
Nya pag maingon na pud kag,
Oh.
May gabi. Oh, ana.
Kasadya ining takna. Ah!
Ah, kuyawa, oy. Pero kani ba, ma'am, sa inyuhang pagpangaruling, unsa may mga naaboy ma mga ma-experience nga murag unsay mga nga
Daghan.
Sir, more more mga experience.
murag wa diri wa dito nga experience?
Sakit sa dughan pero ginadawat-dawat.
Unsa ba na, ma'am?
Wala si mama.
Balibaran mi.
Mm.
Bisan mao gud tong tagbalay, moingon sa mo, ay wala diring tagiya.
Oh.
Siya na gud to, sila na gud to. So murag sakit sa amo ang part.
Wala ang amo, mga anak, wala ang amo man.
Basig wala pod sila ikahatag man.
Siguro po, so naapod usay, ay iglesia mi. Ay, oh sorry ma'am.
Pero pero okay lang ang iglesia.
Sorry.
Iglesia sa Badista Muslim, okay lang na magbalibad. Kaya wala may Pasko sa ila.
Mao gyud, mao gyud.
Oh, wala may Pasko sa ilaha.
So mo mosabot ra sad mo.
Oo,
Oh, nagas
Pero unsa may kanang pinaka mura og imog hala ana unsa man na wala ba mo gi nabay uban nga gikatawan mo, nabay uban nga gi, gi gikasab-an mo, unsa man?
oo sir. Ay wala. Ay wala na on sir kay ang uban magud kuan usay kuan mga tao sila sa among kanta.
na ano lang, mamundak lang og sira. Kanang bundak og sira tapos palong og suga. Pero dili perminti.
Naa mao na among experience.
Pam, naay po'y mangayo.
Oh.
Ah, nangaroling mo unya usa siya ka pastor.
Oh, dito sa Agan sir, oo.
Giwalihan mo.
Giwalihan mi.
Unsay giwali niya sa inyo?
Giwalihan mi niya.
Mga
Giampuan mi niya.
Ah, so ang iyang pag-ampo, buotan kaayo ang pastor kay murag
Gusto niya nga
buotan.
gi-bless mo niya, murag ana, murag gi, gi murag Lord protektahi sila, murag ingon ana, ay kabuutan
Buotan man siya.
gusto niya magsilbi mi sa Ginoo.
sa Ginoo. Ay, very nice.
Gusto mi gusto niya maging faith.
So lami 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 to nga paminaw sa
Oo, gaan man among kuan ato sir.
Lami ang paminaw ato. After ato, two days lang linog.
Ah, <laughs> sa mukha gid eh. Pero kani viral na mo karon sa sa TikTok, sa Facebook, sa social
Gani
Salamat sa inyong
media.
sir.
tanan. I love you
Unsa may gibati ninyo?
Thank
all.
Unsa may gibati ninyo?
you. Okay kaayo sir, enjoy kaayo mi sa tanan nga mga
Nalipay. <laughs>
Oh.
nag-comment, nag-like sa amo, sa nag-share sa among viral.
Sa mga nadabmas, daghan kayong salamat sa inyong tanan, tanan, tanan,
Oh.
Thank you so much kaayo sa inyong pag
sa inyong pagmahal sa mua. Pasalamatan po nako ang sa Tupi, si Sir Erwin Cordoba.
sa Cordova.
Ang nag nag-upload.
Kung sir,
Ikaw ang
Oh.
salamat kaayo.
dahilan kaya nandito kami ngayon. <laughs> Sir,
Oh.
Oh, thank you.
thank you so much.
So, uh, grabe no, murag unsay gibati ninyo ani, lipay kayo.
Okay kaayo, lipay kaayo sir.
Kalipay, one hundred, na one hundred percent nakalipay.
Lipay kaayo mi.
So ako dako pud kay kong kalipay nga nagkita ay ta. Og kaniha, sige di na nato padugayon pa. Sa TikTok lang gyud ako sila nakita karon personal na silang mga ruling to perform The Diva Carolers.
To the world, the Lord is come. Let earth receive your King.
Huh?
Let every heart prepare your home. And heaven and nature say hey, and heaven and nature say hey, and heaven and heaven and nature sing. Tra-la-la, la, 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 la.
It's the high Christmas that the children love. If a joy on Christmas given. Jesus, Jesus. Time to love. Advance Merry Christmas.
Oh. <laughs> Grabe! Grabe piligaw. Maligaw yung sakit akong pangay daon. Okay ra ninyo nga ang ako ang ihatag sa inyo nga pamasko kay sunod Pasko na lang. Karon okay ra nga one hundred pesos lang akong ihatag sa inyo ha.
Ay, okay. Ay, okay na, sir. Okay, sir.
Pwede na.
Huh? Nag-uuli lang no. <laughs> Hmm?
Sir, basta kinasing-kasing mo dapat.
Ah, mao ba? Okay, sige.
Yes, sir.
Di ali mo diri, di ali mo diri. <laughs> Okay, one. Up, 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 mo gihap. Two.
Two, three, four, five, six, seven,
Three, five, six, seven, eight,
<laughs>
eight, nine, ten.
nine, ten.
Oh, okay ra na sa inyo. Ha? Lipay na mo, anak.
Ah, thank you kaayo, sir.
Pag sure bitaw? Nga mo naman mo ganang murag nangaluyaw mo.
Sure, dakong, sir, dakong tabang na ni para sa amoa.
Kakuya po, kakuya po ko
Ginahanglanon.
<laughs> Ha?
magdawat kay dako ra.
Bitaw, sino, seryoso, nalipay ra mo, anak.
Nalipay gyud, sir.
Nalipay, sir.
Oh, wala pa ta nahuman kay naapay andam nga manghatag ninyo karong gabi.
Ay, thank you, Lord.
Okay pa? Mga ruling ta kay naa ang mga taga DepEd Samal ug mga ruling ta sa ilaha.
Sir.
Tara, let's go.
Hello, ma'am. Maayong gabii. Oh, diri ta ni oh, ali ni.
Sabi manganta.
Ami.
Ready, one, two, three, go. Joy to the world, the Lord is come.
The Lord is come.
Let earth receive thy King and King, King. Let every heart prepare him room, and heaven and let your sing, and heaven and let your sing, and heaven and heaven and nature sing.
Let every heart prepare him room and heaven. You're sing and heaven and let your sing and heaven and heaven and let your sing. Advance Merry Christmas.
Advance Merry Christmas.
Oh, di ba? <laughs> Kailangan.
Tara ta sa inyong room para makapahulay na mo.
Sige sir, salamat kay sir ha.
Ay, sir. Salamat kaayo, sir.
Welcome to your room.
Ay, thank you, sir. Thank you, sir.
Dayon sa imong balay.
Ana, man inyong room for tonight para makapahulay mo.
Wow. Na relax gyud ta ani ni.
Oo, para okay ra bitaw mo diri.
Oo.
Okay lang, sir.
Okay lang, sir, okay lang.
Ginoo. Pagtarong ko.
Lagi, sir, okay kaayo oy.
Oh, nara inyong susi basig magnaog-naog man gud mo.
Dili naman may manaog, sir, oy, na namang C I.
Oh.
Wala naman may naogan, sir.
<laughs> Sige, sige. Mga tulog na mo ha. Bitaw na na happy ra mo.
Thank you kaayo, sir.
Na happy ra mo.
Thank you, thank you, thank you.
Na happy ra mo.
Yes.
Seryoso bitaw na happy ra.
Happy kaayo, sir.
Welcome to the camera.
<laughs> Bitaw na happy mo.
Dako kay happy.
Bitaw seryoso. <laughs>
Happy, happy.
Happy
Advance, advance, Merry Christmas.
Christmas! <laughs> Sabaan ka.
<laughs> Sabaan kay.
Tulog na mo ha kay para ugma another bakbakan na po.
Pangatar.
Relax.
Salamat. Luoy gyud sila ma'am kay ang ilang gihabol, ang ilang <laughs> Salamat to.
Among, among, among batrab.
Ang ilang ang ang robe ang ilahang gihabol.
<laughs>
Kay balo mo ngano. Wa sila kabalo asa ang habol diri. Cute kayo. Sus mo to gitudlo <laughs> na ko sila karon. Kanina gi akong gitudlo ni sila ganiha. Birahon lang na siya. Ginoo ka pero nakatug ra magtarong.
Okay, relax ka, Amy. Lami among tulog, sir.
Relax, bahala nag nag bahala nag nagtiko ko sa bathrobe.
Bahala na basta.
Ibutang sa imong bag, ma'am. Ibutang lang siya. Kay magkuha man tag pagkaon didto. Ah.
Hi, Sir Chito. Message lang ko kang Sir nga kuan, thank you so much kay sir sa iyong pag-entertain sa amo ah. Salamat kay sir nga kuan, nagkita ta. Salamat sa mga blessings nga imong nahatag namo karong gabi una. I love you, Sir Chito. God bless you. Merry Christmas and Happy New Year, sir.
Nalipay mi karong adlaw, sir, sa among gipangbuhat. Mas nalipay mi sa imong gipangbuhat sa among karon. Ug nalipay mi sa imong gi- gihatag namo nga tabang. God bless kay sa imo, sir. I love you so much.